Ibinunyag ng cardiologist at health advocate na si Doc Willie Ong na nakikipaglaban siya sa sakit na sarcoma.
Emosyonal na inanunsyo ni Doc Willie Ong na kasalukuyan siyang lumalaban sa sakit na cancer.
I have sarcoma. Para sa mga doktor, you can use me as your
Hello mga ka-PsychPinoy! Sa video na ito, pag-uusapan natin ang mga mahalagang aral na matututuhan natin mula sa kasalukuyang sitwasyon ngayon ni Doc Willie Ong, isang respetadong doktor at health advocate. Kamakailan, ibinahagi niya ang kanyang personal na laban, ang kanyang diagnosis ng sarcoma cancer. Napakabigat ng balitang ito para sa marami sa atin. Ngunit sa kabila ng pagsubok na to, may mga mahalagang aral na nais iparating si Doc Willie sa atin. Ano kaya ang mga yun? Yan ang tatalakay natin sa video na ito. Well, bago tayo magsimula, sino nga ba si Doc Willie Ong? Para sa mga hindi pa nakakilala, si Doc Willie ay isang doktor na naglaan ng kanyang oras at karunungan sa pagbibigay ng libreng mga payo tungkol sa kalusugan sa social media. Siya ay kilala bilang isang cardiologist at internist, ngunit mas nakilala siya sa kanyang mga health tips sa Facebook at YouTube na tumulong sa napakaraming Pilipino lalo na noong kasagsagan ng pandemic. Hindi naging madali para kay Doc Willie ang sumikat sa social media, pero dahil sa kanyang tapat at simpleng paraan ng pagbibigay ng mga accurate na health informations, mas naging malapit siya sa puso ng mga tao. Maliban dito, tumakbo rin siya sa politika bilang senador noong twenty nineteen at vice presidente noong twenty twenty-two. Ngunit hindi siya nagwagi. Sa kabila nito, hindi naman siya tumigil sa kanyang adbokasiya na ipalaganap ang mga health information sa madla. Patuloy siya nagbibigay ng libreng konsultasyon online at sinisikap na magturo ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan. Sa totoo lang, bihira na ang mga taong gaya ni Doc Willie na handang magbahagi ng libreng serbisyo para lamang makatulong sa kapwa. Kaya't naging simbolo talaga siya ng inspirasyon para sa marami sa atin. Ngayon, balikan natin ang pinakabagong balita tungkol kay Doc Willie, ang kanyang sarcoma cancer diagnosis. Ano nga ba ang sarcoma? Ang sarcoma ay isang uri ng cancer na umaatake sa mga connective tissues ng katawan tulad ng mga buto, muscles at fat. Ayon sa mga pag-aaral, ito ay bihira at kadalasang agresibo. May iba't ibang uri ng sarcoma depende sa kung anong bahagi ng katawan nito tumutubo. At sa kaso ni Doc Willie, ito ay tiyak na isang malaking hamon para sa kanya.
Isipin mo, isang doktor na kilalang nagtuturo ng tamang kaalaman at pag-iingat sa kalusugan ay personal na ngayong kumakaharap sa isang matinding laban. Napakahirap isipin na kahit gaano pa siya kahusay sa kanyang propesyon, hindi siya naging ligtas sa isang sakit na tulad nito. Isa itong malinaw na paalala sa atin na walang pinipili ang sakit, maging isang doktor ka man, atleta o simpleng individual. Sa kanyang social media post, nagbigay si Doc Willie ng update tungkol sa kanyang kalagayan at ipinakita ang kanyang tapang sa harap ng pagsubok na ito. Ang kanyang pagiging bukas at tapat sa kanyang mga taga-suporta ay nagbigay sa atin ng pagkakataon na mas lalo siyang makilala bilang isang tao, isang doktor na may pusong handang harapin ang sariling laban. Well, marami tayong mga aral na posibleng mapulot mula sa sitwasyon ni Doc Willie Ong. Narito ang tatlong pinakamahalagang mga aral. Number one, kalusugan ang pinakamahalaga. Oo, kahit gaano pa kayaman ng isang tao o kahit gaano pa siya kalusog, walang sino man ang exempted sa pagkakaroon ng iba't ibang mga sakit. Ipinakita ng sitwasyon ni Doc Willie na kahit siya bilang isang eksperto sa medisina ay naapektuhan pa ng cancer. Kaya't ito ay paalala sa ating lahat na huwag baliwalain ang ating kalusugan. Well, busy tayo araw-araw. At dahil sa kabisihan natin, madalas na natin mapagpaliban ng ating mga check-ups o mga simpleng paraan para alagaan ang ating katawan na siya nagsisimula sa pagtamang pagkain, sapat na pahinga at regular exercise. Ngunit higit sa lahat, mahalaga rin ang pagpapatingin sa doktor para sa mga routine check-ups. Pinapaalala rin ni Doc Willie sa atin ang kahalagahan ng preventive care dahil ang maagang pagtuklas ng mga posibleng problema sa kalusugan ay nakakatulong upang maagapan ang mga ito. Hindi natin alam kung gaano tayo kalusog sa ating panloob, kaya mahalaga na meron tayong regular check-up para masiguro na maayos ang ating mga kalagayan. Hindi na natin kailangang hintayin pa na maging malala ang sakit bago tayo kumilos. Number two, ang laban sa sakit ay hindi lang sa pisikal, kundi sa emosyonal at mental din.
Oo, ang laban sa cancer ay hindi lamang laban sa pisikal na aspeto ng katawan. Pinakita rin ni Doc Willie na may mga emosyonal at mental na aspeto ang sakit na ito. Napakahalaga ng mental at emotional strength sa ganitong sitwasyon. Hindi lamang ang katawan ang naapektuhan, kundi pati na rin ang kaisipan at damdamin ng isang tao. Sa kanyang mga video at post, ibinahagi ni Doc Willie ang kanyang mga reflections tungkol sa lakas ng loob at ang pangangailangan ng suporta mula sa mga mahal sa buhay. Kahit na feeling niya stress na stress na siya dahil sa pambabash na natanggap niya sa kanyang pagtakbo bilang vice presidente noong twenty twenty-two. Pinapakita nito sa atin na sa panahon ng matinding pagsubok, mahalaga pa rin ang pagkakaroon ng mga tao sa paligid na magbibigay sa atin ng kinakailangang suporta at lakas. Kaya kung may pinagdaraanan ka rin, cancer man o iba pang uri ng sakit, huwag kang mag-atubiling humingi ng propesyonal na tulong sa mga doktor o iba pa. Maging ito man ay mula sa iyong pamilya, kaibigan o mga eksperto. Ang pagkakaroon ng support system ay isa sa pinakamabisang paraan para maging matatag sa gitna ng mga pagsubok. Number three, pagiging bukas sa sariling mga kalagayan, pagpapakita ng vulnerability. Oo, ang pag-amin ni Doc Willie sa kanyang revelation about sa kanyang kalagayan ay nagbigay rin sa atin ng mahalagang leksyon sa kahalagahan ng pagiging open o pagiging bukas sa lahat. Bilang isang public figure at doktor, pwede niya lang naitago ang kanyang sakit, ngunit pinili niyang ibahagi ito sa lahat. Pinakita niya na hindi masama ang pagpapakita ng iyong kahinaan. Sa halip, ito ay isang paraan para magbigay ng inspirasyon sa iba at magpatunay na ang bawat tao, gaano man kalakas o kataas ang posisyon, ay dumaraan pa rin sa mga pagsubok. Well, ang pagiging vulnerable ay hindi tanda ng kahinaan, kundi ng tapang. Pinapakita lang ni Doc Willie na ang pagiging bukas tungkol sa ating pinagdaraanan ay isang mahalagang hakbang tungo sa paghilom sa ating mga nararamdaman at isang paraan din upang ipaalam sa iba na hindi sila nag-iisa sa kanilang sariling laban. Ngayong napag-usapan na natin ang mga aral mula sa sitwasyon ni Doc Willie Ong, narito ang ilang mga praktikal na hakbang na maaari nating gawin sa ating buhay upang masigurong mas maalagaan natin ang ating sarili at mga mahal sa buhay. Number one, regular check-ups. Huwag nating kalimutan na magpatingin pa rin sa mga doktor kahit wala tayong nararamdaman o mga sintomas. Ang maagang pagtuklas ng sakit ay malaking tulong sa paggamot nito.
Number two, pangalagaan ang emosyonal at mental na kalusugan. Oo, hindi lamang pisikal na kalusugan ang mahalaga. Dapat din nating alagaan ang ating emosyon at mga kaisipan. Humingi ng tulong kung kinakailangan dahil kung hindi, baka posibleng mabaon tayo sa sobrang pag-aalala, sobrang pagkabalisa, at na tayo ay hahantong din sa mga bagay na posibleng tayo lang din ang mahihirapan. Number three, maging tapat sa sarili at sa iba. Tulad ni Doc Willie, maging bukas tayo sa ating kalagayan. Huwag tayong matakot magbahagi ng ating mga pagsubok dahil sa ganitong paraan, makakahanap tayo ng suporta mula sa iba at magbibigay rin tayo ng inspirasyon sa kanila. Oo, bilang mga taga-subaybay ni Doc Willie Ong, naway nakatulong sa atin ang mga leksyon na ating napulot sa videong ito. Naway maging daan din ito para sa atin na maging matatag kahit na napapaharap tayo sa hindi inaasahang mga pagsubok sa buhay. Maraming salamat sa inyong panonood mga kaibigan. Sana ay may napulot kayong mahalagang aral mula sa pinagdaraanan ni Doc Willie Ong, lalo na sa kanyang laban sa sarcoma cancer. Magsisilbi sana itong paalala sa bawat isa sa atin na alagaan ang ating physical, emotional at mental health at huwag kalimutang maging open at bukas sa iba sa ating mga pinagdaraanan. Kung nagustuhan niyo ang video ito, don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel. Don't forget to hit the notification bell para maging updated kayo sa iba pa naming mga videos sa susunod. Please comment down below kung meron pa kayong feedbacks at suggestions na makapagpapa-improve sa aming channel. Maraming salamat, mag-ingat kayo palagi, and hanggang sa muli. Goodbye, and see you next time.